Lula na ng bus ang lahat at handa na kami sa isang mahabang paglalakbay. Ilan lamang ito sa mga nadaanan naming tanawin papunta ng Makkah. Mahaba ang aming biyahe at makailang ulit kaming nagpahinga, nagdasal at kumain. At ganito ang pagsasagawa ng Umrah. Pawi lahat ng pagod at sakripisyo nang matapos na namin ang pagsasagawa ng Umrah. Hanggang sa muli.